Sa silangang bahagi ng bayan ng Tagudin ay isang kabundukan ang nakatatawag ng atensyon ng karamihan. At sa pinakamataas na bahagi nito, kapansin-pansin ng karamihan ang maladambuhalang pangalan ng kanilang bayan. Saan nga ba makikita ito? At ano nga bang dahilan kung bakit mayroon sila nito? Ano nga bang kasaysayan ang nakukubli sa magandang tanawing ito? Samahan niyo kami at ating bisitahin ang kabundukan ng Mount Tapao.
Hey yo, what's up sa lahat ng ating Boss Lodi? Good morning, good afternoon, at good evening. So today's vlog mga boss, mayroon tayong pupuntahang lugar dahil sa pansamantala muna nating iniwan yung ginagawa nating Toyota Altis. Nag-base coat tayo kasi doon, tapos habang nagpapatuyo at holiday naman ngayon, kaya minabuti namin muna na mag-vlogs. So mga boss, para ito sa mga subscriber natin na nasa Mindanao, nasa Manila, nasa Bicol, at nandiyan sa Cavite, at yung ilang subscriber na malalayo dito sa lugar namin. Sa mga boss, may pupuntahan tayong lugar ngayon at ipapasyal namin kayo panandalian para marating ninyo yung isa sa magandang lugar dito sa amin, mga boss Lodi. Kaya enjoy natin to mga boss, huwag kayo mag-escape. Tinitiyak namin mag-i-enjoy kayo dito sa ating gagawing vlog. Alright? So ngayon, nandito na tayo sa Bitalag, mga boss Lodi.
Ngayon mga Boss Lodi, bago tayo tuluyang pumunta ng Mount Tapao ay silipin muna natin at ipapakita namin sa inyo kung ano ba ang makikita ninyo dito sa Barangay Bitalag sa Tagudin, Ilocos Sur. So ayun na no, meron silang Plaza Oro at dyan natin nabili yung ating bagong buffing machine. At syempre meron sila ditong fruit stand at silipin natin kung anong meron sila dito mga boss. Kaya lapitan natin, tingnan natin kung anong meron silang paninda dito.
Karamihan po kasi sa napapadaan dito sa Barangay Bitalag ay nahihinto sila dito sa lugar na ito dahil dito nakakabili sila ng bugnay wine na napakaganda sa kalusugan at syempre nakakabili ka rin dito ng honeybee na talagang legit na kung tawagin ay yung wild honeybee. At nandyan na yung bawang, sibuyas, kung ano-ano pa man, suka na may sili at nandyan din yung walis tambo na talagang yari pa doon sa lugar na pupuntahan natin. So ayan mga Boss Lodi, meron din silang mga prutas, gulay, at kung ano pa man yung pwede nyong mapasalubong kapag napadaan po kayo dito sa fruit stand ng Barangay Bitalag.
At mula dito, magta-travel tayo ng 18 minutes or 12 kilometers para marating natin yung mismong bayan ng Suyo. So mga boss, ayan yung aakyatin natin bundok. <laughs> Malapit na. At ngayon naman mga Boss Lodi, naririto na tayo sa boundary ng bayan ng Tagudin at papasok tayo na sa bayan ng Suyo.
So mga Boss Lodi, dito sa Barangay Baringkukurong, dito mag-uumpisa na yung bulubunduking view na makikita nyo dito mga boss.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay.
So mga boss, baka gusto nyo magpagawa ng motor, punta kayo <laughs> dito sa Cabugao. Si Boss Bunny. Ayan si Boss Bunny. Shoutout kay Boss Bunny. Ayan. Oh, shoutout daw. Kung gusto nyo ng excellent na lalo na specialty sa Raider 150 katulad nito, siya yung nag-refresh nito mga Boss Lodi. Pasyal kayo dito. Alright. Sige mga boss. Tay. Sige po. Diretso tayo mga Boss Lodi.
To watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Wow, sana all naka big bike. Sana all naka big bike.
Madalas na usap-usapan ng mga riders ang lugar na ito mga Boss Lodi, hindi lang dahil sa magagandang tanawin na makikita rito at mag-i-enjoy kayo dito sa walang katapusang kurbadahan hanggang sa marating ninyo yung bayan ng Cervantes, Ilocos Sur.
I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your You're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade.
Ngayon naman mga Boss Lodi, nandirito na tayo sa Barangay Poblasyon dito sa bayan ng Suyo at kung saan dito makikita natin yung panibagong karsadang ginagawa papaakyat ng Mount Tapao. So ito yung original niyang daan mga Boss Lodi papunta ng public market ng Suyo at naririto yung daan para dumiretso na mismo doon sa Mount Tapao. Medyo malapad na yung daan na ginagawa dito. Tingnan natin kung hanggang saan pa yung mararating natin dito. Yan mga boss, hindi na natin pinilit umakyat dahil sa napakadulas ng daan at malalaki masyado yung bato. Baka kung ano mangyari sa atin, kaya hanggang dito na lang muna kami. At babalik tayo doon sa original na daan papunta ng Mount Tapao.
April 5 ng 2023 nang paumpisahan ng lokal na pamahalaan ang proyektong ito na magkaroon ng panibagong daraanan papunta sa kabundukan ng Tapao. At sa pondong umaabot sa mahigit 26 million, babaybayin nito ang mahigit 3 kilometrong panibagong daraanan papunta ng Mount Tapao. At sa taong kasalukuyan ng 2024 ay tuluyan na mabubuksan sa publiko ang panibagong kalsada papunta ng Tapao.
Masyadong matarik siya. Pero pagka simentado yan, okay na yan kahit matarik. Narating na natin itong bayan ng Suyo at magmula pa dito, magta-travel pa tayo ng 3.8 kilometers paakyat naman ng Mount Tapao.
Dito din mga Boss Lodi ay matatagpuan ang lokal ng Suyo. Shoutout po sa lahat ng mga kapatid natin dito sa lokal ng Suyo. Ngayon mga Boss Lodi, dito mismo sa aming kinatatayuan yung daan papaakyat ng Mount Tapao. Pangkaraniwan, anong araw po maraming umaakyat o bumibisita dito sa Mount Tapao?
Ay sir, Friday pa lang ng hapon, ang dami nang nagsisipunta diyan kasi wala nang trabaho. Sabado, mas marami pa yan, hanggang Sunday. Kadalasan mga taga La Union, Dagupan, Baguio, ganyan. Kalalayong nagsisipunta dito.
Sa mga Boss Lodi, mula dito sa mismong paakyat sa tabi ng waiting shade, ayan yung waiting shade, mayroon kayo makikitang store at ito yung tindahan ni Madam Erica. Ayan siya. Sa mga boss, magkapapasyal kayo dito, pwede na kayong mamili ng kanyang mga paninda sa likuran ko para meron na kayong baunin pagpunta mismo sa itaas ng bundok. Okay? Dito sa pag-akyat natin mga Boss Lodi, dahil may kakitira ng daan, naging kalakaran na dito ang pagbusina para yung para maabisuhan yung bumababa na mayroong umaakyat at makapagbigay sila. May kakitiran lang yung daan dito kasi mga boss, at isa pa, medyo matarik. Kaya doble-dobleng pag-iingat kapag ka umaakyat tayo dito mga Boss Lodi. Mahaba-habang akyatin din itong tinatahak natin mga boss dahil sa 3.8 kilometers ang paakyat na ito hanggang marating natin yung Mount Tapao.
Ito yung daan na lalabasan doon sa poblasyon, yung bagong ginagawa, at patuloy na sinasaayos nila yung daan, pagpapalapad hanggang sa Mount Tapao.
Dito sa Mount Tapao mga Boss Lodi ay kailangan nyo mag-login at ipa-flash ko na lang sa screen yung entrance fee.
So ngayon mga Boss Lodi, sa kasalukuyan na pag-akyat natin dito sa Mount Tapao, pansamantala kaming huminto sa lugar na to kasi marami tayong nakitang mga pananim.
Madam, pangkaraniwan, ano pong tinatanim ng mga kababayan natin dito?
Palay po pagka from start ng June hanggang November. Yun yung po yung first crop nila. Yung second crop po, depende po sa kanila kung either kamote or mais na po.
Mga boss, nandito na tayo. Tuloy natin yung ginagawa natin, tingnan natin kung ano yung mga bagay na makikita natin dito.
Ang Tapao ay pangalan ng sityo na nasasakop ng Suyo, Ilocos Sur. Dito naganap ang isa sa madugong labanan sa pagitan ng mga sundalong Pilipino at tropa ng mga Hapon. Sa kasalukuyan ay patuloy ang pagsasaayos sa lugar na ito, magmula sa bagong daraanan at sa magiging pasyalan. Sa tinatayo nilang silid sa lugar na ito ay pinaplano ng lokal na pamahalaan na makita dito ang monumento na sumisimbolo sa pagsasanib puwersa ng dalawang grupo, mga puwersa ng gerilya at United States Armed Forces in Philippines sa Northern Luzon. Magkaiba man ang pangalan, lahat ng miyembro ng grupo ay purong Pilipino. Taliwas ito sa nakasulat sa iilang aklat ng kasaysayan na ang mga sundalong Amerikano ang nagpalaya sa ating bansa mula sa pananakop ng mga Hapon.
Matapos mapabagsak ng dalawang nasabing grupo ang mga tropa ng Hapon sa Bitalag, ay kaagad nilusob ng mga sundalong Pilipino ang Mount Tapao. Kasunod nito ay ang Barangay Ursadan sa bayan ng Suyo, kung saan nakabase ang pinakamalaking garrison ng mga sundalong Hapon. At ang mga panahong iyon, nagsisilbing outpost ng mga sundalong Hapon ang mataas na bahagi ng kabundukan ng Mount Tapao, nakapakinabangan laban sa mga sundalong Pilipino. Dahil din sa husay sa pakikidigma at buong determinasyon ng mga sundalong Pilipino, kaya lubos na napaatras ang mga tropa ng Hapon papaakyat ng Bessang Pass. Matapos ang mahigit 24 oras na pakikipaglaban sa Bessang, nakita ang 172 na bangkay ng mga natitirang kalaban. Ang nasabing dalawang grupo ang naging susi sa paglaya ng maraming lugar dito sa Hilagang Luzon na sinakop ng mga Hapon. Dahil sa mas malakas na puwersa, kaya mas mabilis na talo ng dalawang grupo ang mga Hapon na nagkubli sa kabundukan ng Hilagang Luzon. Ang pagkapanalo sa bahaging ito ng Pilipinas ay isa sa maituturing na pinakamalaking pagkapanalo na naitala sa kasaysayan ng ating bansa mula nang sumiklab ang ikalawang pandaigdigang digmaan. At nang humupa na ang tensyon ng labanan ay kaagad na kumalat ang mga bali-balita na sa lugar na ito makikita ang yamang naiwan ni Yamashita. 2011 to 2013 naman nang paumpisahan ng nooy punong bayan na si Mayor Samuel B. Subagan Jr. na magkaroon ng konkretong karsada papunta sa kabundukan ng Tapao. At 2015 naman nang aprubahan ng Department of Tourism na mapabilang ang Mount Tapao sa magiging tourist attraction sa bayan ng Suyo. 2015 din na makakuha ng pondo sa gobyerno para sa proyektong ito.
Yun po sir, yung Mount Tapao, patuloy pa rin yung project ng pagpapaganda hanggang
Oh yes, kaya ngayon yon yung nilalagay namin doon na may naglagay kami ng CR ngayon doon.
Opo.
At saka yung tawag nila yung parang helmet.
Opo.
Para doon sa loob noon parang 3D siya. Drawing-drawing doon ng mga parang gear ba ang kanon.
Opo.
Para at least naman yung mga pumupunta, meron din silang napapasyalan.
Opo.
At saka Ang plano namin doon sa ano niya, hindi maglalagay ng building. Hindi, mga life size lang ang kwan doon, maliban doon sa CR at saka ano. Tapos maglalagay kami doon sa baba ng ano, ang parang view deck niya.
Opo.
Di ba yung pababa na ganon? Siguro hukayin mo ito. Tapos doon sa taas niya, lalagyan mo ng mga lupa para parang wala kang nakikita. Pero pag pumunta ka doon, salamin nakikita mo.
Sa patuloy na pagpapaganda ng lugar na ito ay nakakaasa ang lokal na pamahalaan na mas lalo pang lalakas ang turismo sa bayan ng Suyo. Magmula naman dito sa kinatatayuan natin ay tanaw na tanaw na natin ang bayan ng Sudipen, La Union at ang Amburayan River at ang kabuuang bayan ng Tagudin at maging ang Santa Cruz ay natatanaw din at ang malawak na karagatan ng West Philippine Sea. Dito naman sa kabila ang kabundukan ng Ilocos Region at ng Mountain Province. Pagdating ng 2016 hanggang 2017 ay tuluyan nang nakita ang malaking pangalan ng Suyo sa kapatagan ng mga bayan na malapit dito. Sa kasalukuyan naman ay patuloy na tinutuloy ng kasalukuyang administrasyon ng local government ang project na ito. Sa mga susunod naman nating vlogs mga Boss Lodi ay pupuntahan natin ang ilang magagandang lugar dito sa Ilocos Region. Kung nagustuhan ninyo itong ating vlogs ay paki-like at paki-share naman po, at huwag nyo rin po sanang kalimutan na kayo po ay mag-subscribe sa aking YouTube channel. Siya nga po pala, ako si Dennis at ito po ang inyong KaDENS TV. Maraming maraming salamat po.